5, 10, 15, 20, 25, 30. Lima na yan, Dan. 36. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18.
No.
36 at saka 18.
Welcome sa TONGS TV. Mag-subscribe na kayo at manood palagi.
Yo, what's up mga katongs TV? Isang magandang gabi nga po sa inyong lahat. At ayan, so kanina hindi nga po natuloy mag-harvest. So hapon na po kaming nagpunta rito, bumalik sa Tumana. So nagpatubig lang si Wallet, si Bato. Then ayan, kasama ko si Ricky. Dito nga po kami natulog apat. Kaso hindi nga po kami <laughs> makatulog. Ayan, titignan niyo po, mag alas 12 na, bali alas 11:42. Yan. May isang kwan dito. Kanina kasi nung hapon, doon umiinom yun ano. Sa may sulok, doon po sa may sulok, doon sa may dulo, sulok ng kwan na yun, may bahayan doon. Sa may dulo ng, kung napansin niyo yung kwan doon, yung sitaw, yung hanay po na yun. Doon sa dulo ng sili. Doon may nagiinuman kanina, then natapos mag-inuman siguro. Ano oras ba nagpunta yan?
Ano? Mga bandang alas 10.
Alas 10. May isang nalasing na umupo dito sa, kung alam niyo po yung mga nakatambak na kawayan na mahahaba rito sa tapat ng kubo. Doon nung nakaupo ngayon. Sa ngayon, ayun doon pa po ano. So hindi nga po sila makatulog dahil doon matutulog sa labas sa may papag. Ang problema, narinig po nila kasi nagsasalita po mag-isa. May kausap ba?
Oo, sa cellphone.
Cellphone? Tumatawa dito sa tapat ng kubo. So ayan, papang ko po sa inyo ano. Patayin natin ilaw para hindi siya Siyempre kahit sino naman po eh matatakot.
So nandun nga po siya, ayun sa dito po kung mapapansin nyo sa papasok sa may tabi ng sitaw, sa may katabi ng sa bahay, sa kubo ni Kuya Mar, papasok. May kawayan ho dito na mga nakatambak, may mahabang kawayan sa mga puno sa tabi ng sitaw.
Wala akong sinasabi.
So ayan, doon po siya nakaupo at salita ng salita.
Ang kabutihan sa isang tao, depende sa kabutihan ng tao. Diba? O.
So hindi naman ho talaga naman tama yan ano.
May depende natin. Hindi ko alam anong depende. Depende ako. Dati,
At hindi makatulog kami dito kasi nga mahirap yun eh, lasing siya. Mamaya eh pumasok dito lumapit dito sa kubo.
wala tayong pinipili kasi ang ginagawa sa isang tao. Mga anak ko, magsibuti kayo at alam natin kung anong dapat natin gawin. Ano man dapat gawin sa
Mga anak siguro yung kausap cellphone. May kausap cellphone ano?
Ako, wala akong
Hmm?
Hindi ba si Gamar?
Hindi naman tama yan, maingay siya, lasing.
sa buhay natin, ha?
Huh?
Sino bang dapat alam natin? Sino dapat?
Yung ba yung kaya yung nagdadaan lagi na nakabike dyan?
Wala na.
Ha?
Hindi makikita yun.
Eh, ano may mga nagiinuman dyan eh.
Saan?
Nung kanina. Yung lagi nagdadaan na nakabike dyan. Oh.
Matanda.
Mm. Yes, magandang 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 araw po sa inyo lahat mga Katongs TV. Ayan, panibagong araw, panibagong vlog, panibagong harvest dito sa talong. Harvest na naman tayo mga Katongs. Ayan. Ayan yung bunga ng mga talong natin, oh. Sariwa-sariwa nung natubigan. Ah. So ayan, mag-harvest nga tayo ngayon muna. Dahil kulang tayo sa tao. Then may ginawa ako taga-tinor kaya hindi na ako magtitinor.
Yo mga katongs, napapangalahati pa lang namin tong kabilang side. So hakutin ko muna to dahil yung mga sako puno na. Ayan, hinahakot nga puno nila ba to? Yung 2 kilong talapia ano, palinis mo.
Kasi yan.
Oo.
Oo lang.
Try mo nga kuya kung 10 sa kilo pag hindi dadagdagan. Yan.
Matatansya mo naman yung pagka yung
Sobra. Kasi mo kuya. Sige.
Yung ganong mga puno ano.
Oo, huwag mo gaano punuin.
Yan.
Hanggang ilang kataas.
Okay. Boleh lang yan.
Yeah, pengi ko ang tantile.
Ah, sige po. Tayo ilan ba lahat? Nabilang mo?
Lima pa lang yun nadadala.
5? Bali, hindi. Buuin muna natin ito. Bibilangin ko lang kayo mga
Okay.
5, 10, 15, 20, 25, 30.
Lucky. Joy, Inay.
5 na yan, Dan.
Plastic.
35, 36.
36. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18.
No.
36 at saka 18. Da! Kong!
Yung dito ba, dinala niyo doon.
Andon.
Kong!
Tara na pare.
Tara.
Baka na.
Ah.
Ano mo?
Kain na po ate.
Okay na, salamat.
Ah, ba't kakaunti ng talong na inuwi ah.
Naku, eh, yan lang eh, hirap magdala.
<laughs>
Tapos pamimigay mo lang sa kanila, jackpot.
O, tapos pamimigay ko lang, jackpot sila eh.
Ayan eh.
Hirap magbitbit. Ang ko sana yung...
<laughs>
Na red bag?
Okay.
Dali mo na yun.
Okay.
Eh, konti pa lang eh.
Ano?
Manabi lang.
Ano mo na, parang mahingin mo sa akin sa
Hindi ko lang ako ito.
Akin na yung dala mo na isa na yan.
Ikaw
Oo, ayan, ako na nag-bitbit para mga ito na nga.
Hindi tingnan naman na namin na ito.
Ayan. <clears throat> Thank you po ate ah. Sa susunod na lang.
susunod.
After 3 days.
Agahan na natin.
Agahan na natin.
Apo, apo. <laughs>
Pero hindi tayo hapunin ng
So ayan, sila po yung nagtinor kanina. Bali yan, sila nga po nagtinor, kami ang namitas na apat. Kaya nakakuha po tayo, nakaluwag. Bali kumuha po ako ng magtitinor, ayan o. Ganda ng tinor nila.
Ay, pare ko.
Ito yung buyer natin.
Ano ba?
Buyer.
Ay, yun.
Ha?
Hindi, nagkakarga na ako sa akin eh.
Ah, nagkakarga na ba?
Oo.
Dapat segunda na lang para bukod.
Ililipat ko muna. Okay na kanya.
So yun mga katongs, dami natin na harvest. Bali, naka 540 kilos tayo. Hindi ko lang alam kung pang ilan harvest na ito, kung pang 12, 13. Nakakuha lang ko na eh. Pero magandang harvest na ito mga katongs. Nakakalahating tonelada tayo. So, hindi nga ako gano'ng mapag-vlog kanina. Gawa ng, yeah, may video ko kanina rito, kapabuti pinatay. So ito yung good natin na talong, nakita niyo po, eh talagang good na good naman. Tapos ito yung segunda. So di-deliver namin yan sa palengke. Sa Gapan. Sa Gapan ho namin di-deliver yan. May kausap na rin po akong buyer. Kami ni Eric.
Paano, kinuha yung mustasa ko? Kinuha yung mustasa ko.
O, lima na lang natitira. Teka lang ha.
Kailangan isa.
Teka lang ha, anim lang ha. Sa akin. Teka lang po. Hindi yan, hindi. Basta anim yan. Nasa likod mo. Sakto lang yun. Ay, anim lang ha. Baka
54.
Lima. Isa. O, hindi pa bibigay. Ito sa loob. Teka lang, ito sa akin. Anim lang yan, anim lang.
Ito na pala, ito na.
Ere na, oh. Ere sa akin na. Ere akin na. Ayan si Jero.
Ere, ere.
Kumuha ka na. Isa, Inday. Jero, sa'yo ko. Yan, ay, hindi ka na bibigyan ng may ano.
Ito. Okay na. Anim lang muna, anim lang.
Bababa mo pa ba? Anim?
Ayan na, oh.
Kukulang tayo.
Hindi, basta yan. Pito ba?
Walo yan, walo. Babo. Ito na lang to.
Okay mga katongs, at ayan na nga po ano. Nakabalik na nga po ako ng kubo dito sa Tumana. So ayan, at grabe, alas 2 ata kami natapos mamitas ng talong. So okay lang naman kasi apat lang ho kami namimitas. So tapos may dalawang taga-tinor. So yun ang importante, may nagtitinor. Naagad nga po kami. <laughs> Pero pagka naghakot ng pitas, wala nang pinipili. <laughs> Sakto, nauubos na yung tinitinor nila.
So yun ang kagandahan, kaya nagpahanap ako ng magtitinor kasi kahit na apat lang kami pumitas basta magtitinor. So yun nga po kasi kaya tinanghali kami. Tinanghali kami ng pitas nagsimula kasi napuyat kami dito sa isang lasing na tumambay dito sa tabing kubo. <laughs> So magdamag eh dito po siya tumambay sa may tabi na sitaw, yung may kawayan na nakahiga. So tawa ng tawa, salita ng salita. Yun, como syempre kami eh, bago lang dito, hindi namin kabisado, isa pa lasing, kaya hindi kami nakatulog. Napuyat kami, halos anong oras namin nagsimulang mamitas, mag alas 8 na. So dapat alas 5 usapan namin nun, magsisimula na kami. So pare-parehas kaming napuyat, kaya ayun. Then sa susunod ayun, makakaaga tayo. Tapos isa pa, di ko in-expect na ganun karami mapipitas natin ngayon. Naka 540 kilos tayo na talong. So tansya ko sa susunod marami, kasi marami kaming iniwan na alanganin na maliliit. So wag lang sana masira. Kaya bukas mag-spray ako maga-maga. Then ayun, at umuwi yung dalawa, ako na lang mag-isa na iwan dito. Ayan, maghapon tayong namitas. Ang nakakatuwa, yung <laughs> talong natin kanina pinagagawa-gawan doon sa Gapan. So may isa akong buyer na nakausap doon. At least dalawa na yung buyer na dinadala natin doon. Eh, yung isa na yon, yung bago, ay kayang kunin lahat yung harvest. Pati yung lahat ng na-harvest na talong, pati yung lahat ng na-harvest na sili. So yung isa kasi, inuunti-unti lang kasi yun lang ang kaya niya. Kaya ayun, natagpuan ko yung isang buyer na yon, kinausap ko siya kagabi bago ko harvestin yung talong. Eh kaya naman kahit ilan daw. So sa presyo, hindi naman nagkakalayo at medyo mababa pa nga yung presyo, ano, kahit sa sangitan, 30 lang ang talong ngayon. So yan, hanggang dito na lang muna ang ating vlog mga Katongs TV. Maraming maraming salamat po at happy harvest and happy farming.